Meron nga tayong pa-order ng chicken cordon bleu ay gagawa naman tayo ngayong araw. Ito na nga yung manok na gagamitin natin at breast part pala ito, mga mare, at nandyan din yung cheese at ham. Tapos nga natin hugasan yung manok ay igigiling na natin dito sa ating meat grinder. Ganda nga ng quality ng meat grinder na to at eto pala, mga mare, ay Drepor. 5 liters na nga kaya marami ka nang magigiling. Nga itong adjustan kung gusto mo ng medyo mahina lang at kung gusto mo naman yung malakas. Kita nyo naman, mga mare, na giling na giling talaga dyan yung manok natin. Pagkatapos niyan, titimplahan na pala natin tong chicken breast. Pagtimpla, naglalagay lang pala tayo dyan ng asin, konting paminta powder at Magic Sarap. Tansya-tansya meter lang tayo dyan, mga mare, hindi masyadong madami para naman hindi maalat. I-mix lang natin yan para mahalo yung mga nilagay nating mga panimpla. At naglalagay pala tayo dito ng harina dahil eto nga nagsisilbing binder dito sa ating manok para kapit na kapit at hindi nga siya maghiwa-hiwalay. Na tayo dyan cling wrap dahil imamassage-massage natin dyan yung manok tapos ilalapat natin, tsaka natin lalagay yung ham at tsaka yung cheese. Roll na nga natin to at kailangan talaga na madiin para hindi nga siya maghiwa-hiwalay at kapit na kapit yung cordon bleu. Babalot lang ng candy, mga mare, pero may pwersa. Tapos yan, ilalagay na natin para naman ready to chill na at pwede nang prituhin at i-steam.